Sa updates ng Abot Kamay na Pangarap, nagpa-party itong si Doc Carlos at Lynette para sa malalapit nila na kasal. Nag-i-invite din ito sila sa mga malapit na kaibigan, pero hindi imbitado si Moira dahil alam nila ang mangyayari kapag nandoon si Moira sa party. Dahil gulo lang ang ambag niya doon. Samantala naman, nakarinig ito ng usapan si Moira sa taga-Apex na may engagement party si Carlos at Lynette. Nandoon naman si Doc RJ sa party. Hindi ito napakali si Moira at tumawag ito kay Zoe para ipaalam na nasaan ang event gaganapin kasi ayaw ni Moira na maging masaya ang lahat sa party. Gumawa ito si Moira ng paraan para sirain ang araw nila Carlos at Lynette. Nagpunta ito si Moira sa party at sumisilip. Naging masaya na ang lahat dahil akala nila walang imbitado na sumisira sa araw nila. Nakita naman ito ni Lynette si Moira na sumisilip. Nagulat ito si Lynette na nandoon si Moira at nagpakita ito si Moira sa lahat. At sinabi niya na hindi maging masaya ang araw na ito dahil may importante kayong malalaman tungkol kay Carlos na may ibubulgar siyang sekreto. Sinabi ni Moira ang lahat sa harapan ng mga tao na si Carlos ay nagkarelasyon kay Moira at may anak sila na si Zoe. Nagulat ang lahat sa mga nalaman nilang katotohanan at itong si Lynette ay nagba-back out. For more updates ng Abot Kamay na Pangarap, don't forget to subscribe.